Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nag-init ang eksena sa mundo ng journalism matapos tirahin ni veteran broadcaster at Unang Hirit anchor Arnold Clavio si Pasig City Mayor Vico Sotto kaugnay ng pagpuna nito kina Julius Babao at Korina Sanchez. Ang isyu'y nagsimula nang kwestiyonin ni Mayor Vico ang panayam nina Julius at Korina sa mag-asawang contractor na sina Sarah at Curlee Discaya. Tanong pa raw ni Vico, bakit handang gumastos ng sampung milyon ang isang contractor para lang makapagpa-interview? Na tila patama sa kredibilidad ng dalawang beteranong mamamahayag. Hindi ito pinalampas ni Arnold Clavio at binweltahan si Vico, aniya, paninira lang ang ginagawa ng alkalde at walang basehan ang mga paratang. Kahit binabatikos at ginagawang sentro ng intriga, nanindigan si Arnold. Hindi ako pipi para manahimik. Hindi ako bulag para hindi makita ang kabuktutan. Hindi ako bingi para hindi marinig ang hinaing ng mga naaapi. Bilang mamamahayag, iingatan ko ang totoo kahit hindi ito popular. Dagdag pa niya, hindi siya natatakot makipagsagupaan kahit kanino. At kaya raw niyang tingnan ng diretso sa mata ang bawat Pilipino para patunayang tapat siya sa kanyang propesyon. Wala pang sagot si Mayor Vico Sotto sa tirada ni Clavio. Pero sa bangayan na ito, sino nga ba ang mas may punto, ang batang alkalde o ang batikang mamamahayag?